Kain. Kain na naman tayo guys ng tanghalian. Pasensya na at laging kumakain sa labas. Walang pagkain doon sa bahay. Kaya laging nasa labas. Ayan. Okay lang yung kasama ko, may discount. <laughs> Okay guys, thank you for watching. Yummy, yummy. Okay. Bye. Hello guys, kumusta mo? Lakad-lakad muna tayo dito guys sa Gateway 2. Lakad-lakad habang pauwi. Ayan. Katapos lang namin kumain. Ito yung bagong Gateway 2. Ayan. Puro ano dito guys, puro restaurant na andito. Karamihan restaurant kasi paglabas ng kung mayroong ano sa Araneta Center, dyan sa Araneta, may concert pa dyan, may basketball. So paglabas nila guys, kainan na. Restaurant na, mamimili na lang sila. Ano yata to? May ilang floors ba to? Tingnan ko, hanggang 4 yata ito eh. Ano daw, isa, dalawa, tatlo. Yan, 1, 1, 2, 3. Oh, may pang-apat pa oh. Yan guys, so puro restaurant to guys. Ayan. Kunting ano lang, may shop. Ang shop naman nila, basketball, yung mga Adidas. Yan. Ang mga ano nila dito, shop sa loob. Mga sports. Ayan, Planet Sports.
Ah, yung friend ko pala.
Skechers, Converse, ayan, mga tatak ng mga sapatos. Ayan. Hanggang floor, oh, yan. Gateway. Mayroon doon guys na ano, ano pa lang, yung may Vikings yata doon, oh. Ay, hindi, mataas pala ito guys. Oh, ito yan dito. Yung dito sa gilid, kasi mataas siya. 1, 2, 3. Mataas siya guys, pero dito lang na side. Ditong side, mataas siya. Pero nandoon parang hanggang fourth floor lang siya.
Ayan. Baba tayo at papunta na tayo ng Ali Mall. Punta kami ng Ali Mall, guys. At bibili kami ng ticket pa uwi. Ay, hindi. Pabalik na pala. Uwi kami ng probinsya. Ayan, guys. Ayan, oh. Tunglok Seafoods. Ayan, crabs. Tingnan nyo yung sign, guys. Ang ganda. Yan, lalabas na tayo. Ganda ng sign nila, guys. Oh. Para siyang base. Ayan. Ganda, diba? Ayan, may Starbucks dito. Ayan. Okay, guys. Yan pala yung Shopwise dito, guys. Ayan. Okay, guys. Thank you for watching. Bye-bye. Lalabas na kami. Ang init. Okay. Yan, labas na kami, guys. Nandito na sa labas, oh. Napakainit. Okay, guys. Bye-bye.